Ngayong April nine, inaalala at binibigyan pugay natin ang sixty-six thousand sundalong Pilipinong sapilitang pinagmarcha noong nineteen forty-two. Matapos kasing mapabagsak ng mga Hapon ang Bataan Peninsula noong World War Two, inipon ang mga nakaligtas na sundalo. Sapilitan silang pinagmarcha mula sa Mariveles, Bataan noong April nine at natapos sa Capas, Tarlac noong April seventeen. Ang layo, hindi ba? Umabot ang marcha ng sixty-five miles o one hundred five kilometers. Bukod sa layo, gutom at uhaw at pambubugbog ang kinamatay ng mga sundalong Pilipino. At sa kahabaan ng San Fernando, Pampanga, libu-libong katawan ang naiwang nakahandusay. Ito ang pininta ni Dominador Castañeda sa kanyang obra na Death March. Gamit ang madidilim na kulay, pinakita ni Castañeda ang kaawa-awang sinapit ng mga Pilipinong nagmarcha. Nakahandusay sa daan ang mga binawian na ng buhay habang ang iba naman ay napilitang magpatuloy sa kabila ng panghihina. Isa lang ang Death March sa mga naipinta ni Castañeda na naglalahad ng karahasang sinapit ng mga Pilipino sa kamay ng mga Hapon noong World War Two. Masakit na bahagi ng kasaysayan ang Bataan Death March. Gayunpaman, patuloy natin itong pinag-uusapan hindi lang para alalahanin ang sakripisyo ng mga bayani nating sundalo, kundi para pag-aralan natin ang iniwan nitong marka sa ating sining at kultura. Matuto po sa C C P Encyclopedia of Philippine Art. Ito po muli si Kuya Kim, nagpapaalalang dito sa C C P, ang kultura ng lahat ay para sa lahat.